Galugarin ang biblikal na kwento sa aming channel. Panoorin hanggang sa huli at damhin ang mga pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Sumali sa amin at makakuha ng inspirasyon.
Nang nakita ni Nebuchadnezzar si Jesus, ano ang nangyari? Paglalarawan. Ang Babylonia, 600 taon bago si Kristo, ay pinamumunuan ng kamay na bakal ni Nabucodonosor, isang malupit at malupit na hari. Sinasakop niya ang mga bansa, pinahihirapan ang kanyang mga biktima, at namumuno bilang isang ganap na diktador. Ngunit ang hindi alam ng marami ay, sa parehong panahon na ito, isang nakakagulat na pangyayari ang nangyari, si Jesus ay nagpakita sa Lumang Tipan. Tama yan. Si Jesus ay naroroon sa sinaunang Babylonia, at ang kwentong ito ay nakatala sa aklat ni Daniel. Si Nebuchadnezzar, sa kanyang pagsisikap na pagsamahin ang kanyang kapangyarihan, ay nag-utos sa pagtatayo ng isang napakalaking gintong estatwa. Hinihiling niya na sambahin siya ng lahat, kung hindi ay itatapon sila sa nagniningas na hurno. Ngunit tatlong kabataang Hudyo, sina Shadrach, Meshach at Abednego, ay tumangging sumunod, mas piniling mamatay kaysa sumuway sa Diyos ng Israel. Kapag itinapon sila sa pugon, may nangyayaring hindi pangkaraniwang bagay. Nakita mismo ni Nabucodonosor ang apat na lalaki na naglalakad sa apoy na hindi nasaktan. Sino ang pang-apat na lalaki? Para siyang di anak ng mga Diyos. Ang taong ito ay si Jesus mismo, na naroroon sa pagsubok ng mga kabataang ito, pinalaya sila mula sa apoy. Ang hindi kapani-paniwalang kwentong ito ng pananampalataya, katapangan at tiyaga ay isang makapangyarihang paalala na kasama natin ang Diyos, kahit na sa pinakamahihirap na panahon. Itinuturo nito sa atin na kapag nananatili tayong tapat sa Kanya, hindi niya tayo pababayaan, anuman ang mga pangyayari. Kung paanong si Jesus ay naroroon kasama sina Shadrach, Meshach at Abednego sa apoy, siya ay naroroon din sa ating buhay.
Galugarin ang biblikal na kwento sa aming channel. Panoorin hanggang sa huli at damhin ang mga pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Sumali sa amin at makakuha ng inspirasyon.